Kamusta pong muli kayo mga ka-vibes? Kavibes Darryl pong muli, pangkaraniwang mamamayan dito sa Quezon Province. Another day, another vlog na naman po tayo mga ka-vibes. At sa pagkakataon na ito, ako po yung inyong muling samahan. At ngayong araw, ay magkakabit nga po pala kami ng Wi-Fi extension. Tama po kayo nang narinig mga ka-vibes ko. Meron nga po pala ako dito sa bundok mga ka-vibes ko na Starlink Wi-Fi. Sa mga nagtatanong na mga ka-vibes natin kung magkano na nga ba talaga ang total na ginastos ko rito. Nasa eighty thousand plus na nga po mga ka-vibes ko. Bali meron na po akong dalawang extension Wi-Fi. At pangatlong extension Wi-Fi na nga po pala mga ka-vibes ko, itong ginagawa namin. Unang extension ay papunta sa bahay ko. Pangalawang extension ay papunta doon sa kakilala ko na five hundred meters ang layo. Baka meron pong magtataka sa inyo mga ka-vibes ko na bakit extension wifi ay papunta sa bahay. Eh kasi naman po, ang pinaka-main po talaga ay nilagay ko po sa kapitbahay ko dito sa bundok. Eh ka-vibes Darryl, bakit mo doon inilagay? Eh ka-vibes ko, ang dahilan nga po kung bakit doon ko po inilagay sa kapitbahay ko sa halip na dito sa bahay ay upang araw-araw ay may magbabantay. May mga araw po kasi mga ka-vibes ko na wala ako dito sa bahay ko. Eh saan ka nagpupunta ka-vibes Darryl? Eh nagagala ang ka-vibes nyo, naghahanap na makakasama sa buhay. Uy! Chawot! <laughs> Para pag makahanap ay mayroon ng tagabantay ng piso wifi. Eme! <laughs> Ang totoo po niya mga ka-vibes ko, may mga araw po talaga na may pasok ako sa trabaho ko. Eh ka-vibes Darryl, ano naman ang pakinabang ng mga bahay na pinagkakabitan mo ng piso wifi? O class, makinig na mabuti. <laughs> Ano to? Klase? Chawot! <laughs> Sa kabuuang kita nga po pala mga ka-vibes ko ay ten percent po sila. May libreng connect na isang cellphone at nagbibigay nga rin po pala ako ng pangkuryente buwan-buwan. Pero nakakalungkot minsan mga ka-vibes ko ay tapal pa ako sa pagpapaload. Medyo mabigat-bigat nga rin po pala mga ka-vibes ko ang load dito buwan-buwan. three thousand eight hundred ba naman kasi? Kaya napagdesisyonan ko na mamuhunan ulit sa mga extension wifi. Dagdag kita din po kasi yon mga ka-vibes. Siya nga po pala mga ka-vibes ko, una at pangalawang extension wifi ko ay hindi po ako nagkabit. Yung installer ko po ang pinakabit ko doon. At masasabi ko talaga mga ka-vibes ko na masakit talaga sa bulsa kapag nagpapa-extend ako. Kaya pinag-aralan ko kung paano mag-install ng ganito. Alam niyo po ba kung saan ako natuto? Through social media lang din po mga ka-vibes ko. Sa panahon ngayon, kapag gusto mong matuto, ay wala na talagang imposible mga ka-vibes ko. Eh nung ako na ang nag-install sa wifi extension na ito mga ka-vibes ko, ay halos kalahati ang natipid ko. I mean, sobrang kalahati nga po mga ka-vibes ko ang natitipid ko. Alam nyo rin po ba mga ka-vibes ko kung ano ang dahilan kung bakit namumuhunan ako sa ganito? Ay awa ang siyang pinakang dahilan. Naaawa nga po pala ako mga ka-vibes ko sa mga kabataan na taga dito sa amin. Eh kasi kapag nag-o-online sila ay dumadayo sila sa napakalayong wifi yan. At alam niyo po ba mga ka-vibes ko, nung simula nang ako'y nagpakabit ng ganito dito sa amin, ay masaya ang karamihan dito sa aming kapitbahay. Hindi lang mga bata, kundi pati ang matatanda. Eh kasi ba naman daw, hindi na po sila mag-aalala kung baka mapapahamak ang kanilang mga anak dahil sa sobrang dilim ng gabi. At ngayon ay may malapit na silang access sa internet. At ang pangalawang dahilan ko mga ka-vibes ko ay makakunik ako ng libre sa wifi. Magastos din po talaga kasi mga ka-vibes ko kapag nakikihulog ka lang sa piso wifi ng iba. Importante din po kasi talaga sa akin mga ka-vibes ko ang internet. Importante ito sa akin eh dahil sa nagbablog po ako mga ka-vibes ko. Nako nako nako, ang dami ko na po palang nakukwento sa inyo mga ka-vibes ko. At dahil sa pagkakataon na ito ay parang matatapos na ang videong ito. At pero bago tayo magtapos ay huwag niyo po sana kaligtaan na pindutin ang follow sa tapat ng pangalan ko at mag-like at mag-share sa videong ito. Maraming salamat, hanggang sa muli, bye-bye!